Wala muna utang dahil mm, di pa ako makapag-withdraw. Kamusta na mga ka-reels, mga kasisi? Nakita nyo na ba yung mga dashboard nyo? Kamusta naman? Uh, ito, sharing time. Nag-open ako ng dashboard ko. Ilang araw nakatago. Eh pag mga ganun, mga sahuran na ng mga content creator sa Facebook, kaya hindi natin makita yung ating mga dashboard. Eh nung sa wakas lumabas na nga, nag-open ako kahapon. Kita niyo yan. Earnings ko yan as of July thirty-one. Oh, nakaipon ako ng ganyan. Hindi pa yan mawi-withdraw kasi may minimum amount ang withdrawal dito sa Facebook. Eh, pag PayPal ang gamit mo, makaka-withdraw ka pag umabot ka ng twenty-five U S D. Pero pag bank to bank naman, I think one hundred U S D. Correct me if I'm wrong. Eh, sa akin medyo matagal-tagal pa. Imagine niyo na lang yung nagdo-double work dito sa Facebook. Eh, mas malaki pa yung kitaan nila. Pakaiwasan talaga natin ang magkaroon ng violation. Kasi pagka nagkaroon ka ng violation, may stop yung production. <laughs> May stop ang production. Hindi ka makapag-post, hindi ka makapag-engage yata. Pag mawawala ng pag-asa, darating din para sa atin. Hmm? Hmm. Ah, diba? Maabot ako ng ganyan, <laughs> hindi ko akalain. <laughs> Hmm. Tapos yung views ko naman, hindi naman one thousand K, hindi. Maliliit lang yung views ko. Kaya naman, maliit lang din ang pumapasok. Pero at least meron. Kaya siguro, pag-aralan natin yung niche para tuloy-tuloy. Sa akin kasi mga random post. E paano kung meron kang niche? Di mas malaki ang kitaan. Wala muna utang dahil mm, di pa ako makapag-withdraw. Yan. Engage, engage lang. Utang na, hindi ka pa nakakapag-engage. Engage lang, share, share. Hmm. Basta iwasan natin yung magkaroon ng violation. Lalo na sa mga music. Naku. Hmm. Kung gusto nyo malaman kung ano yung mga free music, dali lang yan. Follow nyo ako, share nyo tong video, at subscribe. O, diba? Darating din para sa atin. Lahat naman may panahon. Kaya tuloy-tuloy lang. Okay? Good luck. Happy earning. Follow for more.